Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Magandang buhay ka Blessings! Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa pensyon ng senior citizen ngayong 2024. Sa videong ito tatalakayin po natin ang mga sumusunod. Una, ano ang benepisyong matatanggap? Pangalawa, ano ang layunin ng programa? Pangatlo, sino-sino ang mga eligible na senior citizen para sa dagdag pensyon? Pang-apat, kung ano-ano ang mga requirements o dokumento na kailangang ipasa. At ang panglima at ang pinakamahalaga, ay kung saan maaring mag-apply ng senior citizen pension. Ano ang benepisyong matatanggap? Good news mga ka-blessings! Dahil simula ngayong Enero, 1,000 pesos na po ang matatanggap na monthly pension ng mahihirap na senior citizens, ayon kay DSWD Undersecretary Edo Punay. Tinatayang mahigit 4 milyong senior citizens ang nakatakdang makinabang sa 50 pesos bilyong pension program. Sa ngayon, ang National Commission of Senior Citizens ay patuloy na nag-update ng kanilang database upang matiyak ang pamamahagi ng pensiyon sa mga karapat-dapat na senior citizen. Ini-inspection din nila ang lahat ng mga establishmento upang matiyak na may naaangkop na diskwento sa mga senior citizens. Ano ang layunin ng programa? Layunin nito na dagdagan ang pang-araw-araw na pangkabuhayan at iba pang pangangailangang medikal ng mga senior citizen. Ang social pension para sa mga mahihirap na senior citizen ay ipinapatupad sa lahat ng rehiyon sa bansa, kabilang ang Autonomous Region of Muslim Mindanao o ARMM. Sino-sino ang mga eligible na senior citizen para sa dagdag pension? Una, ang mga senior citizen na mahina, may sakit, o may kapansanan. Pangalawa, ang mga senior citizen na walang nakukuhang pensyon mula sa SSS, GSIS, o mula sa anumang mapagkukunan ng pensyon sa mga ahensya ng gobyerno at pribadong kumpanya. Pangatlo, ang mga senior citizen na walang permanenteng pinagkukunan ng kita, kompensasyon, o tulong pinansyal mula sa mga kamag-anak, upang masuportahan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ano-ano ang mga requirements o dokumento na kailangang ipasa?
Ang senior citizen, o ang kanyang kamag-anak, ay dapat magpasa ng mga sumusunod. Una, isang photocopy ng anumang valid ID. At pangalawa, isang photocopy ng birth certificate ng senior citizen. Saan maaring mag-apply ng Senior Citizen Pension? Ipasa lamang po ang mga kinakailangang dokumento sa pinakamalapit na Office of the Senior Citizens Affairs, o City o Municipal Social Welfare and Development Office, sa inyong lugar. Para updated ka po sa mga blessings tulad nito, mag-subscribe sa aming YouTube channel, at i-follow ang aming Facebook page. Maraming salamat ka-blessings!
Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next blessings to come in the next one. God bless you.